Ayan, si Selecta naman ngayong gabi na ito. 6:45 na. Selecta. Pinapa-scrape ko muna yung mga yellow doon. Kasi medyo makapal-kapal. Yan, diba? Ang dami natin delivery ngayong Tuesday. Ayan mga ka-super, ka-selecta, marami na naman laman ng ice cream ang aming freezer. Yung iba nasa ilalim, hindi na magkasya kasi dito pa yung ating mga ice pop, ating KitKat, mga chocolates, yan. Kapag gusto nila yung malalaki, eh, nasa ilalim. At may binigay silang price list. Ito naka cardboard. Yan o. Ayun, papalitan ko na yung nakapaskil ko doon ito. Naghanap pa ako, yung hinahanap ko pa yung aking pang, kasi pinapalitan ko tong price ko na ito. Kasi syempre, nag-a-add pa tayo. Ito kasi ay SRP price ng Selecta. So, kung gusto mo SRP, ito yung iano mo. Eh ako, plus 2 ako sa mga ganito. Para naman sa kuryente, syempre, at saka kita natin. 12, 12, mga ganyan ko. 12, ito, mga 18, ito 28 to. Old price pa tong 20 eh. Pero parang nag-markdown din sila. 28 na to sa akin. Ito 20, ito 25, mga ganyan. Sa may additional tayo dyan. Yung pinakamalaki ko to, 275, 280 yan. Ito 200, mga ganyan, 210. Basta may additional ako dyan. Yan. Aanuhan ko na lang to, tatakpan ko na lang to. Yan. Hello mga kaselekta. Selecta, may lasa. Yan. Ang cute lang ng ating Selecta freezer. Hindi natin mapalakihan dahil nga wala na tayong space. Gustuhin ko man lumaki, kaso nga wala nang paglagyan. So, share ko tong aking price list na binigay nila. Ayan, ang ganda na tingnan. Ang ginawa ko, yung all price, yung SRP price na binigay nila ay tinakpan ko ng, yan o, ng yellow na yan o. Buti na lang mayroon akong, ano ba tawag dyan? Basta pang, ano yan, pang presyo ko din. Ayan. Oh, yung pang 10, yung 10 ay ginawa kong 12. Ang SRP nila dyan sa mga stick na yan ay 10. So, syempre tayo, dahil nga magamit pa tayo ng kuryente, kaya nag-additional tayo dyan ng 2 pesos. Kaya 12, 12. Yung pang 15, nag-add ako ng 3, naging 18. Yung 18. Itong Boom Boom na 16, naging 20. Yung Crunchy Max na 20, 25. Yung Chocolate Cup na 20, 25 natin. Si Cornetto pala ay nag-markdown. Ngayon sa app nila ay 20 na lang. 20 na lang si Cornetto, lahat ng Cornetto. Basta hindi yung disc. Siyempre yung disc mas mahal. So ako naman ay ginawa ko 25. Ang benta ko talaga yan ay 28. Nasanay na nga sila 28. So ngayon ay 25. Yan o, 25. Ang mabenta talaga sa mga ice cream ko ay Cornetto. Tsaka yung mga tig 12, yung mga stick. At ito pa, itong Bestseller din na cup na cookies and cream. 30, 25 ata yan yung ano niya. Yan. Basta nag-add ako niyan, 5, palaki ng palaki mula sa 2. Ang add ko lang naman dyan ay 2, 5. At dito naman sa mga malalaki na to, nag-add ako ng, dito 275 lang to, 280, 280. Ito ay 149, 150. Dito ay 199, so 110, mga ganon. Yan. So, ayan. Dito, 99 yan, o 110. Dito, 149, 160. Yan. Dito, 60, 65. Para naman kahit papano, eh, meron tayong pambayad sa ating <laughs> kuryente dahil, syempre, isa dito sa nagpapadagdag sa ating electric bill. Although, ito naman ay inverter na rin, pero malaki din kasi, syempre, maya't maya mga bata bukas-bukas. So, dahil nga maliit lang yung ating ice cream, nandun sila sa ilalim yung mga malalaki, yung mga pint, yung iba pang mga size nandun sa ilalim. Kaya pag, buti na nga lang mayroon ito. Pag gusto nilang mga ganito, tatanggalin ko lang tong isa. Angat ko para nandun sa ilalim. Yan. Maganda siya tingnan kasi before ang ginawa ko, minamark ko lang yung old, yung price nila, SRP price. Tapos nilalagyan ko dito ng ano, eh, nakikita pa rin yung SRP price. Maganda yung ganyang ginawa ko. Tinakpan ko na siya para as in makita na nila yung presyo ko mismo. Yan, 'di ba? Ganda tingnan. Sana all. Yan. Yan sila sa gilid para safe. <laughs> Hindi makarang kasi bulky din yung freezer ni Selecta. Yan, oh. Wala na kasi talagang mapaglagyan yan. Hindi naman pwede sa gitna yan. Dahil ito, gusto ko malaking space dito dahil pag may pila-pila mga tumers dito sa ating counter area ay masikip na. Kaya okay lang yan dun siya sa gilid. Meron naman tayong nakaano sa labas na Selecta. Tsaka kita naman din sa labas yan, yung glass ng Selecta. Yan lang. Share ko sa Selecta. May lasa.